Magandang umaga po, mga kalaki. Ngayon po ay October 13. Hello, shout out po sa ating lahat dyan, sa ating mga gising na na mga lucky followers dyan, ha. Ako ito, nakaligo na ako, mga kalaki. Aga ko naligo, giniginaw ako. <laughs> Grabe. Ito na po, mga kalaki, habang, ayan, close pa po ang tindahan natin kasi inuna ko po muna mag-shoot ng vlog. Ay, nakasarado pa, nakita nyo. Close yan. Inuna ko muna mag-shoot ng vlog, maya-maya pagkatapos ko mag-upload, saka ako magbubukas, mga kalaki. Okay? At syempre po ngayon pong alas 5 po ng madaling araw po, mga kalaki, ngayon pong October 13. Shout out po sa inyo dyan, sa ating mga gising na dyan. Gusto ko po palarin kayo, mga kalaki, sa ating mga lucky numbers ngayon pong araw na to, mga kalaki. Ito po ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan, ha. Pag may nakalimutan po ako, sabihin nyo lang po at padadalan ko po agad kayo, mga kalaki. Okay, sa mga gising na po dyan, ito na po, kunin nyo na mga listahan nyo. Pwede nyo na pong ilista ang mga lucky numbers na babanggitin ko at pwede pong tayaan sa loob po ng 3 araw, mga kalaki, bago nyo po bitawan. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, mga kalaki, pero bago ko po ibigay yan, iinom muna ako ng tubig. Okay. At syempre po, mga kalaki, ito na po ang unang 2-digit lucky numbers po sa bayan po ng San Juan. Ano? San Juan. Ayan po. 15-6, Marikina, 12-10, Tabuk, 13-20, Romblon, 8-15, Angono, 29-3, Montalban, 5-17, Antipolo, 8-3, Taytay, 9-11, <clears throat> Cainta, 12-10, San Mateo, 20-24, Davao, 13-11, Tarlac, 9-15, Quirino, 31-22, Bacolod, 18-33, Cavite, 4-2, Taguig, 1-10, Mindoro, 5-6, Cebu, 27-28, Aklan, 9-30, Aurora, 15-19, Laguna, 16-32, Quezon, 18-10, Olongapo, 9-21, Parañaque, 12-30, Manila, 6-15, Pasig, 1-3, Marinduque, 29-8, <clears throat> Caloocan, 5-30, Muntinlupa, 21-32, Palawan, 11-35, Zambales, 28-26, Apayao, 23-15, Cotabato, 1-2, Binangonan, 7-19, Morong, 2-10, Isabela, 20-17, Tuguegarao, <clears throat> 11-14, Roxas, 5-9, Capiz, 8-19, Bohol, 6-34, Bulacan, 7-25, Baguio, 14-23, <clears throat> Bicol, 26-9, Batangas, 11-8, <clears throat> Bataan, 9-20, Butuan, 21-25, Benguet, 13:34. Iloilo, 6:32. Leyte, 5:7. Samar, 1:16. Quezon City, 2:24. Pampanga, 12:10. Pangasinan, 5:26. La Union, 11:3. Nueva Ecija, 14:20. Nueva Vizcaya, 26:1. Ilocos, ano yan? Ayan, stop muna natin dyan sa Nueva Vizcaya, mga kalaki, para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi po sa atin. Para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo ha, sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account, mga kalaki, na kinukuha po ang picture namin ni Lola sa Facebook, ginagawang profile nila sa Facebook, pati pangalan namin. Nako, mga fake account po yun, mga kalaki ha. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na ifa-follow, hindi po kami yan. Mga fake account po yun, mga kalaki ha. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila. Ito po, mga kalaki, tandaan nyo, pag sasali po kayo sa private consultation, paggamit ang mukha namin ni Lola, dapat po makakausap nyo muna sa video call para maniwala kayong kami yun. Okay? Mga fake po yan, hindi po kayo sasagutin yan. Ito po ang legit na account natin sa Facebook. Hanapin nyo po Arnold Parunquin na may blue check. Lagi nyo po titignan, may blue check po tayo ni Meta, verified po tayo na merong 495,000 followers. At syempre meron din po tayong Red Parunquin na merong 410,000 followers. O, lagi nyo i-check ang followers ha. Red Parunquin na may 410,000 followers at Arnold Parunquin na merong blue check na may 495 naman thousand followers. O, magkakalahating milyon na tayo, mga kalaki, okay? At meron din po tayong Aris Gatchalian na account at Red Arnold Santos sa Facebook. Ay po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po, mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po, mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Pag-aaralan ko po yan. Padadalan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit. Depende po sa gusto niyo po, mga kalaki. Okay? At syempre po, mga kalaki, sa mga interesado po dyan, baka dito pag na-code ko ang birth month at birth year mo sa private consultation, baka dito swertihin ka. Baka dito masubukan mong manalo, mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Subukan mo na, message ka na sa messenger ko ha, at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At sa mga sasali po sa private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. So ano pa hinihintay mo, mga kalaki? Try mo na. Baka dito ka pala rin sa amin. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers, mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Ito na po, mga kalaki, kunin mo na ulit ang mga listahan mo. Ito na po, Ilocos Sur, 9:26, Ilocos Norte, 7:14, Masbate, Is 30. Ayan po mga kalaki, ha, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin, alagaan po ay ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time mga kalaki. Shout out po tayo sa Family Valera. Ayan. Family Valera po mga kalaki, dyan po sa may <clears throat> Taguig City. Hello po sa Family Valera dyan. Shout out po sa inyo. Kaano-ano nyo si Kuya Ray. Ayan. <laughs> Alang hihingi po sila ng 2-digit lucky numbers mga kalaki sa STL. Bibigyan ko po kayo para po sa wedding din. Bibigyan ko po kayo mga kalaki ng 2-digit lucky numbers. At syempre po para naman po sa mga jeepney driver, sa mga tricycle driver natin po dyan sa may ano to, San Mateo Rizal. Shout out po sa inyo. Hello po. Maraming salamat po dyan. Saludo po ako sa mga driver dyan. Naku na, maaga pa lang nagigising na, okay? Ayan po kila Kuya Mokmok. Kila Kuya Mokmok at kila Kuya Niknik. Shout out po sa inyo mga kalaki. Para po sa inyo, bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky numbers at 649. Sa mga gusto pong magpa-shout out, comment lang po ng comment at share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. At dapat po naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Gising na mga kalaki at tayo po ay suswertehin ngayong umaga. Claim it. Gusto ko isa ka sa mapapanalo namin. Good luck!